Hi guys! Welcome back to my channel. Ang ating recipe ngayon ay pork asado. Ating mga sangkap ay pork, sibuyas, bawang, tomato paste. Pero kung mayroon kayong fresh na tomatoes, pwede po. Ang Maggi Sabor liquid seasoning, kalamansi. Pwede rin pong kalamansi at uh, soy sauce. Gagamitin po ito sa pang-marinate. Ang liver spread, sugar, soy sauce, ang annatto seeds or atsuete, at star anise ang gagamitin ko. Pwede rin po siya ng dahon ng laurel. At lalagyan ko siya ng Knorr pork cubes. So una, imamarinate ko muna ang pork sa liquid seasoning ang gagamitin ko dahil mas malasa siya. Ito ay with kalamansi. Pero kung wala kayong liquid seasoning, kalamansi at uh, soy sauce, pwede na po. Ayan, bababadan ko na siya. Malinis naman ang aking kamay, kaya halu-haluin natin para manuot yung lasa. Bababad natin siya for one hour or mas maganda kung overnight. Ayan guys, ibabad muna natin. At habang nakamarinate siya, ay i-prepare ko naman ang mga ibang ingredients. Ayan guys, at pakidagdag na lang pala sa ingredients ang siling pula at ang paminta. Tara na at magluto. Ayan, at mag-umpisa na ako magluto. Maglagay tayo ng mantika. Bawang. Ang ating sibuyas.
At ilagay na natin ang ating minarinate na pork. Halu-haluin. Hayaan natin kumatas ang pork guys. Sangkutsahin natin. Takpan muna natin. Lagay natin ang soy sauce. Ang ating paminta at ang tomato paste. Halu-haluin natin. At lagyan natin ng tubig para palambutin muna natin ang karne. Ngayon naman ilagay na natin ang ating Knorr pork cubes at ang annatto seed or atsuete, pandagdag kulay. Lagay na rin natin ang ating star anise.
Ayan guys, at hayaan lang natin lumambot ang karne. Takpan uli natin. Ilagay natin ang sugar. Tignan natin guys, at ilalagay na rin natin yung liver spread. Palambutin lang natin. Ayan, tignan na natin mga guys. At ilagay na natin ang red bell pepper. Hayaan na natin siyang matuyo. Patuyuin lang natin siya. Malambot na ang ating karne. Halu-haluin lang ng bahagya para hindi masunog. Tikman natin.
Tama lang ang alat at medyo manamis-namis. At ito na guys ang ating pork asado, luto na. At ito na ang ating pork asado, tara na at maghain.
Ayan na guys, tara na at kumain. Hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!